Magandang araw mga amisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at sasagutin po natin ang tanong ng isa nating subscriber via comment. Paano daw po ba i-claim ang GCash Padala? So ito po ay bagong feature ni GCash. Ito po ay tulad po ng dating mga services ng mga pera padala. Ano po, pupunta po kayo sa outlet at i-claim yung pera. So para po ito yung mga Palawan, M. Lhuillier, Cebuana, ano po, saka Palawan. So yan po ay tulad po noon nung ano, meron po siyang reference number. So meron din po ang GCash niyan. Ano po? So ang tanong po is paano nyo i-claim yung pera via GCash Padala? So kayo po ang pinadalahan. Ano po? So pag po kayo ay pinadalahan ng pera via GCash Padala, makakatanggap po kayo ng SMS text. Ito po yung text dun sa inyong cellphone na may nakasulat na reference number. Ano po? At saka kung magkano, syempre. So, paano po niya po yan i-claim? Kung ang pera po ang na pinadala sa inyo ay mas mataas sa 5,000, dapat po ay sa partner outlet nyo lang po yan i-claim. Ano po? So, ano po ba yung partner outlet? Makikita nyo po yan sa magandang lokasyon. May nakasulat po na GCash Partner Outlet. So, yan po yung mga maliliit na negosyante na partner ni GCash na nag-cater ng mga padala. Nakasulat naman po yan, GCash Padala or GCash Partner Outlet. Sa mga sari-sari store, etc. po, makikita nyo po yan. Ano po? So, anong ibibigay nyo po? So, dun sa text, makikita nyo po yung reference number. And ang ibibigay nyo po dun sa partner outlet ay yung inyong reference number, pangalan, kung magkano, at saka valid ID. So, yung valid ID po, nandito po yung mga listahan ng valid ID. Makikita nyo po, may guidelines lang po. Siyempre, dapat hindi expired. Hindi po yung valid ng ID kapag expire na. Ano po? Hindi din damage kasi kailangan po yang ma-verify. Tsaka actual ID po, no? Physical ID. Kung yun ay po ay picture, scanned, o photocopy, hindi po yun tinatanggap except dun sa national ID. Allowed po yun, no? Kasi tanggap na papel. Ano po?
Ayan. So, dapat po kayo ay 18 years old pataas, ano po, with physical SIM. And may mga senaryo din po kung minor o kaya meron pong foreigner, ano po. So, nandito lang po yung guidelines, pero ito po yung mga valid ID ay yung mga government ID po natin na tinatanggap, ano po. So, ito po yung listahan: National ID, passport, Pag-ibig Loyalty Plus, driver's license, postal, PRC, UMID, SSS, ano po. So, yun po yung mga basic. So, para sure po kung ano po yung pinakamatibay nyong ID, yun na po ang dalhin nyo. Ano po. So, balik po tayo doon sa paano mag-claim. Ulitin po natin, reference number, pangalan nyo, isang valid ID, saka magkano, ano po, kung mataas sa 5,000, sa Pera Partner Outlet po natin yan kukuhanin. <clears throat> Pwede din po sa GCash app, ano po, so ito yung kahit magkano po yan, pwede po dito. Kahit magkano pala, pababa ng 5,000, ano po. So, mag-download lang kayo ng app kung wala naman po kayong app pa, ano. So, i-download nyo lang po sa Play Store and App Store po yan. Mag-create kayo ng account gamit yung number na ibinigay nyo dun sa magpapadala sa inyo. Automatic po yon na mare-register sa wallet ninyo after successful registration. So, anong expiry po ng pinadala? 15 days lang po na pagkapadala. Kapag po ayan ay hindi nyo na-claim within 15 days, yan po ay ibabalik doon sa nagpadala. Ano po? So, sana po ay nakatulong itong video ito. So, ang kakailangan nyo lang po para cash ang makuha ninyo, valid ID, reference number, pangalan, at saka magkano. At pumunta kayo sa partner outlet para lang po kayo nagki-claim ng pera padala dun sa mga traditional na pera padala. Ano po? So sana po ay may natutunan kayo. Abangan nyo po ang aming next video para sa Laura's World App Review, especially sa GCash. Thank you po and goodbye.